Good day mga kaberos, this is RJ and welcome back to our YouTube channel. For today's video, as you can see sa video natin for today, pabalik na po tayo ng Dubai. And thank you Lord dahil hindi lang po kami ngayon tatlo ang makaka-experience ng buhay sa Dubai. May isasama na po natin ngayon si Lola Lay na aking mother-in-law. So kung gusto nyong malaman yung naging journey namin pabalik ng Dubai, please keep on watching.
Yan na kami sa may NAIA Terminal 3. Kakatapos lang namin ng immigration. What did the immigration officer ask you? Huh? What did he ask you? <laughs>
So story time, medyo inagahan natin yung pagpunta natin ng immigration. So ang ginawa namin, meron po kasing special lane for senior citizen saka yung may mga dalang bata. So doon kami pumila as a family. So ako, yung wife ko, si Yana, and si Lola Lay. And then pagdating namin sa immigration officer, binigay lang po namin yung aming mga passports. So after nun, tinignan na yung mga passports namin. So sa akin and sa wife ko, maliban sa passport, ang hinanap lang po dahil OFW kami pareho ay yung aming OEC. And then tinignan din po nila yung aming Emirates ID. So after nun, wala na pong hinanap. Kay Aliana, passport lang din po yung hinanap ng immigration officer. And then pagdating naman kay Lola Lay, ayun na, medyo kinakabahan na kami kasi nga first time namin siyang dadalhin papunta ng Dubai. And syempre, nakakapanghinayang naman kung isa sa amin ay ma-offload or hindi matutuloy na makapunta ng Dubai, di ba? So, dun pa lang sa pila, medyo kinakabahan na kami. Then pagdating namin sa immigration officer, mas kinabahan tuloy kami. And then, nung passport na niya yung tinitignan ng immigration officer, so ang tinanong lang sa kanya ay kung kailan siya babalik ng Pilipinas. So ang pinakita lang po namin ay yung aming dala-dala na airfare tickets. So back and forth na yon papuntang Dubai and pabalik ng Manila. So awa ng Diyos, after naman po nun, wala naman din pong naging problema, pong naging tanong yung immigration officer. So dumiretso na po kami sa body check-up.
Yay! Punta na kami sa my boarding gate. Bound to Dubai. Yan na.
Sa baba po. Sa baba. Basement. Pababa pa. Pababa po yan.
Ay, elevator doon sa dulo.
Sa immigration, wala naman masyadong tinanong sa amin. Hinanapan lang kami ng OEC dahil OFW kami.
Once again, to all departing Dubai-bound guests on Cebu Pacific Flight 5J018, after completing all your immigration requirements, kindly proceed on boarding gate 116 to await for flight.
Then, sinabit lang namin ang aming Emirates ID. Si Aliana, Emirates ID lang din yung sinabit namin.
Ladies and gentlemen, we are now on our final descent, and the captain has switched on the fasten seatbelt sign. At this time, make sure the window shades are up, tray tables are stowed, seat backs are in their upright position, and your seatbelts are securely fastened.
Hey. Goodbye.
Fasten until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to make sure you do not leave any of your personal belongings. Be cautious when opening the overhead bins. The life vest shall be collected after disembarkation. Kindly leave the infant's life vest inside the seat pocket. And be reminded that an authorized removal of the life vest from the aircraft is a serious offense. For guests requesting for wheelchair
Oh, dito na kami sa Dubai. Kisses. Welcome back to Dubai, Anna. Welcome back to Dubai. Welcome back to Dubai. Lola Leo, welcome to Dubai.
Welcome to Dubai. Yeah, mama. Oh, you're so pretty. You're the prettiest girl here. Oh, oh. Who do you look like, Mama or Papa? Hmm? Really? Really? Really?
I'm ugly to sit you.
Oh!